Ay po, oh. pa pa rito na akong hotdog. Okay, but pansit pala po. Ano? No? ka hotdog, eh. eh ban. Ayan, that's it. Ang antena po. Ayun po ah. Manyaman. That's it. po. Sina ko po supan banus banos. Tito ko may yung pong na. Pwede na po yung almusal tamo, ah. For almusal for today. Walang sawatay ang palabok. <laughs> kanyaman, kanyaman, eh. O, oh, mga na po. O, yun po, ah. Oh. Aga na, -ako na naman sa wali ko kanya ni Mercy. Mercy! O, oh.

Malabok po ang musa lang pong hot dog. Boba po yung kape, may dimla bagya. Pero mapaliya pa rin po naman. Happy lang po. Shalom. Bye-bye. Hey -bye. okay po, oh. mamirito ko po hot dog. Almusal, almusal for today. Di pa pa bukal ko na pa ang pundi takda ng dini ba ang kantang kanila bukay. Eh. Hatog, hatog. Ang ganda niya. At saka, at saka po sinali ko po pasiba yung pansin palabok. ayano no, kanyaman niya. Ang pong suman na nung ako sa sumambanos niya. O yan ang pong bans. Halbong salta mo po, mga tana po kayo ba? na lang mga say-say ko pa Okay po. Almost all for today. Hotdog, palabok, suman, at saka po buns. Good morning, good morning. Happy lang po. Shalom. Mga tama.